Aries, sa magkasintahan, sa pag-ibig, kailangan mong mapanatili ang iyong pagiging mahinahon. Iwasan ang pagiging mainitan ang ulo at mapagselos, sapagkat ito'y maaaring makasira sa tiwala. Palitan mo ng sigla at pag-unawa ang mga pagdududa upang mas lalong tumibay ang inyong pagsasama. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Taurus, sa magkasintahan, natural sa iyo ang pagiging possessive, ngunit mahalagang matutong magbigay ng tiwala. Hindi mo pagmamay-ari ang taong mahal mo. Ipakita ang pagmamahal sa pamamagitan ng pag-aaruga at hindi sa paghihigpit. Sa ganitong paraan, mas lalago ang inyong relasyon. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Gemini, sa magkasintahan, mabilis kang mag-isip at minsan, napag-iisipan mo ng masama ang mga bagay na wala namang dahilan. Iwasan ang pagseselos at palitan ito ng masayang komunikasyon. Ang bukas na usapan at masasayang sandali ang magpapatibay sa inyong samahan. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Cancer, sa magkasintahan. Dahil malalim kang magmahal, madali ka ring masaktan. Ngunit huwag hayaang ang takot mong mawalan ay maging dahilan ng pagseselos. Ipakita mo ang pagmamahal sa pamamagitan ng malasakit at hindi sa pagdududa. Ang tapat na puso ay hindi kailangang bantayan. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Leo, sa magkasintahan. Mahilig kang umarangkada sa spotlight, ngunit sa pag-ibig, kailangang magbigay daan din sa iyong kapareha. Iwasan ang pagiging mapagmataas o seloso. Ang tunay na pagmamahal ay may pantay na pagbibigay at pagtanggap. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Virgo, sa magkasintahan. Napapansin mo ang bawat detalye, pati na ang mga maliliit na pagbabago. Ngunit hindi lahat ng napapansin ay dapat pagdudahan. Tiwala at pasensya ang kailangan upang hindi matabunan ng selos ang pagmamahalan. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig.
Libra, sa magkasintahan. Ikaw ay tagapagdala ng balanse sa isang relasyon. Kapag nakakaramdam ng selos, piliin ang mahinahon at bukas na pag-uusap. Ang gulo ay hindi kailanman magiging sagot. Ang tunay na pag-ibig ay lumalago sa kapayapaan. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Scorpio, sa magkasintahan. Maalab kang magmahal, ngunit minsan ay sumusobra sa pagiging mapaghinala. Hayaan mong ang tiwala ang maging haligi ng inyong relasyon. Huwag takutin ang pag-ibig, alalayan ito sa kalayaan at katapatan. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Sagittarius, sa magkasintahan. Mahalaga sa iyo ang kalayaan, at ganun din dapat ang ibinibigay mo sa iyong kapareha. Ang selos ay hindi makakabuti sa isang malayang pagmamahalan. Mas masaya at mas matibay ang relasyon kapag may tiwala at pag-unawa. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Capricorn, sa magkasintahan. Tapat at seryoso ka sa pag-ibig, ngunit minsan ay nagiging kontrolado ka. Paalalahanan ang sarili na hindi mo kailangang hawakan ang bawat galaw ng minamahal. Ang respeto at tiwala ay pundasyon ng isang matibay na samahan. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Aquarius, sa magkasintahan. Ipinaglalaban mo ang pagiging malaya, kaya't dapat ay ganun din ang irespeto mo sa iyong kapareha. Ang selos ay sumisira sa tiwala. Panatilihin ang koneksyon sa pamamagitan ng bukas na damdamin at pagtanggap sa pagkakaiba. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Pisces, sa magkasintahan. Malambot at masyadong sensitibo ang iyong puso. Minsan, nagiging malikot ang imahinasyon mo, kaya't nakakaramdam ka ng selos kahit walang dahilan. Mas makabubuti kung magtiwala ka sa inyong damdamin at sa inyong samahan. Ang tunay na pag-ibig ay hinuhubog ng tiwala at pagkakaunawaan. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig.